Good morning. Good morning, guys. Ayan, binisita ko yung aming mga pananim. At ngayon, ma-schedule namin ngayon manguha ng lupa kasi marami pang ililipat ito, guys. Oh. Mga sunflower. Marami yan, guys, 1,000 pieces na sunflower. Kagabi, binisita namin, pininsala ng mga kuhol.
Aba, matindi!
Nabiktima nila, ayan oh, wala na mga ulo. Pagdating namin nung gabi, ayan, reject na, na-reject na. Pinaspasan ng mga kuhol. Ayan, matakaw sila dyan sa sunflower. Ayan, sa mga tanim namin. Ito. Ito guys, ito transfer namin kasi dumadapa na, humihiga na. Transfer namin sa mas malaking plastic. Tapos ito, hakot na naman kami ng lupa. Lalagyan namin ng, ito, lagyan namin ito, guys. Yan, ito. Tapos hakot ulit kami. Haluan namin yan. Ito, isa para na naman, guys, ang aming pag-arrange ng, ay pag, ano, ng pagtatanim ng sunflower. Sana, guys, magtagumpay yung aming mga plano. Ayan, oh. Mga matataas na sila. Para pam, ano yan, guys, pam, ano, yung sa ano, February 14. Yan. Valentine's. Ito yung tanim namin. 1,000 pieces yan, guys. Marami pa doon sa ano na ililipat, marami pa. Tapos ngayon, mangunguha muna kami lupa kasi kukulangin kami. Ang dami niyan. Ang dami. Yung mga seedlings nila, mga punla. Nangyari sa'yo, nabuhay ka pa ba? Naubusan na ng mga ano. Marami lilipat pa. Ito, hindi na ata nabuhay. Tingnan nga natin. Yan. Pa guys, oh, mga lilipat. Medyo marami-rami pa. Ayan, oh, dami, oh. Dami pa mga lilipat, guys. Ayan, oh. Dami. Ayan.
Oh no!
Nagtanim tayo dito sa tabing ilog para habang nanguha kami lupa, aanihin. Yan mga yan, gabi, kukunin ko yan. Ito yung tanim ko na kangkong. Maiksi lang to. Iti-trim natin to, guys, puputulan natin. Putulan. Putulan natin. Tapos nandun yung kasama. Dito. Ito natin isusuksok. Yan. Lagyan natin yan. Lagyan ng lupa. Yan. Tapos ito pa yung pinagputulan. Yan. Para pagbalik natin dito, meron tayong aaning kangkong. Yan. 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 Mga ilang araw lang yan, guys, gagapang na yan. Yan, makapal na. Isang piraso lang yan, guys, yung tinanim ko, tapos yung doon. Ang palalaguin natin yan. Tanggalin natin yung babangga sa kanilang mga lumot. Ayan.
Ayan. Go na. Ako may lupa at saka ito, tinanim ko. Bali, linisin ko ito sa mga ibang araw. Paman. Doon ako sa taas. Doon ako sa taas. Lahat may tali na. <coughs> Yep. Ganito guys yung <laughs> pamaraan namin sa pagkuha ng lupa. Hindi biro. Ayan. Ikaw naman dun sa taas. <laughs> Kapagod. Yung lubi-lubi oh. Lilinisin natin yan. Tapos ito naman. So dito lang guys. Ayun, kumuha kami ng lupa at marami pang gagawin. Dami ng panlipat kasi oh. Inilipat. Nalagnat ako ah. Umakyat dito yung pusa oh.
Saan?
Dito, dito dumadaan.
Kaya nga, dyan, nakita ko. Pero wala naman siya tinapakan dyan.
Eh, wala naman. Guys.
Ay, hindi na tayo magpasok ko sa loob.
Ay, may, ano pala eh, bali tatlo, dalawang pusa pala. Eh, naman yung isa, batik oh.
Orange, orange din, no?
Hindi, batik to. Huh. Tumba na.
Kasi magdadalawang ano pa tayo. Pag ano, direkta na rin natin ulit. Magpakakuha tayo ng bago bukas.